Yes, magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. So, andito ako sa ngayon sa gawing ito ng IBP Road at on the way na ako, papunta na ako sa junk shop para dalhin ko itong mga kalakal. Eto. So ano to, halo-halo, may ang tawag dito, yung roll up, may roll up at mayroon ding mga yero. So maliit yung sasakyan ko, kaya ang ginawa ko, may dala kong gunting ng yero, pinagputol-putol ko yung yero. So hindi pa natapos, meron pa akong babalikan. So mahirap ang maliit talaga ang kuwan, ang sasakyan tulad nito, kariton, na kung sakali luluobin ng Diyos na palarin ako, bibili tayo ng second hand na sasakyan para sa ganon, merong magandang sasakyan. So napakaliit na sasakyan, ang haba at hirap na hirap akong isulong ito. Ginawa ko lang ng paraan kasi mahaba yung roll up. Mahaba. Yan. So ito, buo ito nang ibinenta sa akin, kaya lang inano ko ito. Tinulungan ako ng boy doon sa kabila na hatiin kasi hindi namin kayang buhatin kung buo. So sinira. Pwede pa sana. Pwede pa sana ang roll up, kaya lang nga hindi kayang iangat sa kariton dahil sobrang bigat. Mabigat. Kaya ang ginawa namin, sinira, aming binareta para madibay, mahati sa dalawa. So, ayan. Pero matibay pa yung ano, itong paano ng roll up. Nandun yung bakal sa ano, hindi ko pa dinala. So, yan. So, ibebenta ko na rin ito kasi hindi ko naman kailangan ito dahil wala naman akong lalagyan ng roll up. So, ibibenta ko na talaga ito sa junk shop. So, mauwi lang din ito sa bakal. Bakal lang din ito. So, ganon. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.